Tuloy-tuloy ang vlog natin hanggat may Pinoy na nagsusumikap sa buhay upang maging maganda ang kinabukasan. Kilalanin natin ang isang negosyanteng Pinoy at ang kanyang Dayami Brunch.
Brunch, pinagsamang breakfast at lunch o agahan o tanghalian. Yan ngayon ang patok na patok na negosyo dito sa Barcelona. At ngayon, meron din Filipino brunch na hinahain nila ay Filipino food na pwedeng pang breakfast at syempre pang lunch. So binisita natin ang Dayami.
Nag-start po kami ng January six na last year, two thousand twenty-three. Parang nag-uusap lang po kami, tapos kasama ko yung ate ko din. Bale, nabuo yung Dayami dahil parang gusto namin itry mag-business. Sa una po medyo mahirap, pero sa kaanuhan naman medyo marami namang ano, yung may mga nagpupunta naman na nakilala na din naman si Dayami. Meron po kaming brunch, yung typical brunch ng mga tostadas, aguacates, mga ganun po. Tapos may mga tapas din po kami para sa mga turista na naghahanap ng mga tapas-tapas lang. Tapos meron din po kami Filipino food. Nagkatugma-tugma dun sa mga pangalan namin, which is Daseline, Iya, and Mimi. Kaya Dayami.
Okay mga katambayan, ngayon nalaman na natin kung bakit Dayami ang ipinangalan nila sa branch na ito kasi ito ay pangalan ng mga may-ari. At syempre may connection din ito sa ating pagka-Pilipino. Kaya ano pa hinihintay natin? Tikman natin ang kanilang bestseller.
Ito ang kanilang fresh lumpia na isa sa mga bestseller dito sa Dayami. Nakita nyo, fresh na fresh, parang ako. Siyempre, ang liempo silog. Siyempre, obvious na obvious, meron pong liempo, may sinangag, at itlog. Talagang uh, hindi nalalayo sa ating pagka-Pilipino. Kaya ano, titikman natin din lahat yan. Yan ang tinatawag na, ito ang pansit batil patong. Ate, ano yung pansit batil patong? Ano pinagkaiba niyan sa, uh, sa ordinaryong pansit?
Pansit po siya ng Cagayan Valley po. Mas, sa Tuguegarao po, kilalang kilalang pansit na batil patong na to, na pinagpatong-patong po yung mga ingredients niya. Tapos yung may itlog na binatil, na, tapos may soup po siya na binatilan ng itlog. Oh.
Nakikita nyo pa lang, sa itsura pa lang talagang napakasarap, malinamnam. Kaya titikman din natin ang kanilang pansit ng mga taga-Cagayan. Ayan.
Okay mga katambayan, at sobrang sarap. Tingnan nyo naman, oh. Medyo marami lang pero talagang the best, no? Lalo na itong pansit nila sa Cagayan, ha? At syempre, kita nyo naman ang ebidensya na ubos yung kanilang pinaka-bestseller na lumpiang sariwa. So, Mimi, napakasarap ng inyong mga hinain ditong pagkain at maraming maraming salamat sa pagpapaunlak ng aming vlog dito sa inyong negosyo. Kaya, imbitahan nyo na sila.
Iniimbitahan ko po kayo na tikman ang aming mga pagkain dito sa Dayami. Dito lang po sa Calle Valencia fifty-nine. At masubukan ninyo ang aming inahain na inahandang mga pagkain. Ah, lalong-lalo na po yung fresh lumpia na sabi nga ni Kuya. Yan po. Sana po eh, puntahan niyo po kami. Maraming salamat po.
Ayan po.
Thank you.
Ayan, maraming maraming salamat. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. At sa mga may business pa dyan, abangan nyo lang kami, no? At kayo na ang aming susunod na susuguri dito sa aming vlog. Kaya ako po si Creo T V, ang inyong Katambayan Channel. Inihahandog ng Filipino Migrant in Catalonia, ang Munting Binibini, Barcelona twenty twenty-four.